Buraot, buraot.
Mmm.
Lalo natin.
Grabe, sarap. Uy, may bago oh. Crispy Golden Steam Siopao. Tara, bili tayo. Kuya, kuya, pabili po.
Ay, wala pa po.
Paano wala pa?
Hindi pa po kami open ngayon. Bukas pa po.
Ay, hindi pa ba? Eh, ba't meron, no?
Nag, nag-testing lang po kami ng aming mga equipment.
Pahingi na lang. Ay, gano'n. Pwede bang pahingi?
Wala na.
Patry?
Wala nang try.
Try?
Sige po, pwede ko po patry sa inyo. O ano? Ah, nakatikim na po ba kayo ng fried siopao na may condensed milk?
Hindi pa.
Papatikim ko po sa inyo, matry niyo.
Sige, sige. Ayun, nakahingi tayo.
Meron din po tayong sopa sauce. Para para.
Kakaiba to ah.
Sige po, para mas masarap.
Hindi pa talaga kayo open ngayon?
Bukas pa po eh.
Hmm.
Sinubukan lang po namin yung mga equipment kung gumagana.
So, maswerte ko pala, nakalibre ako ng isa.
Luto lang po kami ng ilan.
Ay, daw for sale eh. So, hindi pa sila open. Pero bukas, open na sila. Grabe, nakatikim na ba kayo ng fried siopao na may condensed milk? Try na natin. Grabe, oh. Try muna natin ng walang sauce. Mm. Grabe, napaka-crunchy. Wala pa yung sauce ha, pero nasarapan na ako ha. Ang ganda ng texture niya ah. Lagyan natin ng condensed milk.
Tayo na ano. Kaya tayo tayo.
Mm. Wow.
Sige. Tapos na lang siguro.
Ah, tignan mo yung laman, oh.
Ito, iabante natin ito. Tapos, atin ng fryer.
Busog sa laman.
Apa.
Grabe. Nito ah.
Basta po.
Sarap. Okay to.
First time niyo po nakatikim ng may condense.
Mm. Pwede ba ang ano? Take out ko na yan?
Pwede naman po. <laughs> Mukhang napasarap.
Grabe, tignan niyo yung laman, oh. Wow. Ano po ang sekreto ng siopao niyo?
Ah, ano po? Ah, malaman po. Tapos eh, nap- napakasarap po ng recipe ng aming chili.
Kayo po mismo gumagawa na ito?
Yes po, kami po mismo ang gumagawa. Handmade po yan.
Mm. Galing, galing. Sarap.
Ano, lalakad ako kunwari hangover.
Lagyan natin ng ano para kailangan nakalubog siya.
Ah, kailangan nakalubog talaga, ano?
Oh.
<laughs>
Oh.
Para mas maganda, lagyan din natin.
Ayan. Para po may something new naman kayong may uwi.